Mayong adlaw sa atong tanan, mga ka-idol. Kung makita ninyo, mga ka-idol, kanang mga kahoy nga nagtindog na, mga ka-idol, mo na nagrepresent kung pila ka barangay ang naa diri sa Bayugan City, mga ka-idol. Di na nato matuyok, mga ka-idol, iphan na lang ninyo diyan sa atong video. Pila ka barangay ang nasakop diri sa Bayugan City. Og nakahuman naman ta og share sa inyo, mga ka-idol, no, og mga establishment na bag-ong mga tukod. So karong adlaw, mga ka-idol, ipakita nato sa inyo kung kamo mga bisita diri sa Bayugan City, makita po ninyo ni ang mga fast food diri nga ninyo makan-an, mga ka-idol, diri sa Bayugan City. Sama na lang aning Jollibee, mga ka-idol. Naa po diri Goldilocks, mga ka-idol. Naa po'y Red Ribbon, mga ka-idol. Siyempre di pod mawala diri sa Bayugan City ang Mang Inasal, mga ka-idol. Gatapad ra gid sila, mga ka-idol, pod aning isa ka kananan diri nga Chibugan, mga ka-idol. Ug naa pod diri sa Bayugan City ang Dunkin Donut, mga ka-idol. So kung ganahan ta na nga mga fast food chain, no, bisita mo diri sa Bayugan City. So makita ninyo sa atong video na ada ang Goldilocks, ang Red Ribbon, ug ang Sam's Seafoods, mga ka-idol. Na magud siya sa sentro ug tapad na pud ni siya sa Prince Bayugan. So daghan po tayo atong matuan, no, naa po diri sa Bayugan City ang Crispy King ug ang Tikyo, mga ka-idol. Gatapad na gini sila nga mga fast food chain. Duol ra diri sa syudad mismo.